Ito si Ted Rall. Siya ay isang politikal na cartoonist at ang kanyang pulitika ay madalas na sumandal sa panig ng demokratiko. Gustong magkaroon ng mas maraming traffic sa kanyang blog si Rall, kaya noong isang taon ay nagsimula siya mag-post ng kanyang mga cartoon sa Daily Kos, isang progresibong politikal na website. Kamakailan ay nag-post siya ng cartoon na pinipintasan ang hindi magandang pag-manage ni President Obama ng troop deployment at healthcare sa Estados Unidos. Maraming hindi nakaintindi sa kanyang punto. Nakita lang nila ang malaunggoy na pagka-drawing ni Rall kay Obama at itinawag nila itong rasista. Kung titingnan nating mabuti ang mga cartoons ni Rall, malinaw na ganito lang talaga ang kanyang pag-drawing sa tao. Halimbawa, ito ang dating presidente na si George W. Bush. Pinadalhan si Rall ng Daily Kos ng mensahe at sinabing ang kanyang Obama drawing ay rasista at kapag naulit ito, hindi na siya makakapag-post. Rumisponde si Rall sa pamamagitan ng isang cartoon na nakakatawa at dapat nating tingnan sa kanyang blog. Sa lahat ng pagpupulitikang ito, ang nais naming malaman ay kung mayroong nakaisip na tanungin ang mga unggoy tungkol sa pagiging anti-unggoy ng mga tao sa Amerika. Ayon sa mga animal rights groups na pinagsasang-ayunan ng marami, ang mga unggoy ay tao rin.